How will this Republic Act 11962 reinforce yung mga existing na efforts na natin sa Department of Labor?
Ray, maganda yung iyong katanungan. Actually, dahil dito sa pagkakaroon ng isang tinatawag na master plan on employment generation and recovery, magkakaroon ng tinatawag na focus o convergence ang mga departamento may kinalaman po sa larangan ng paggawa at hanap buhay. Totoo yung nabanggit mo, ang Department of Labor and Employment, ang mga programa niya nakatuon doon po sa pagtulong o pagbigay ng gabay sa ating mga manggagawa at namumuhunan. Subalit kinakailangan din po siguro yung karagdagan na ika nga'y pagsasama-sama at pagtutulong-tulong nang sa ganon yung direksyon po, isa po ang ating patutunguhan at nagkakaroon po ng convergence ang mga programa ng iba-ibang mga departamento at nang sa ganon, maramdaman po natin ang impact lalo. Kung matatandaan mo, Ray, katatapos pa lamang namin na makabalangkas ng isang tinatawag na Labor and Employment Plan para sa 2023-2028. Ito po ay magiging integral component ng nasabing master plan. At bukod sa DOLE, Ray, ang ibang mga departamento may kanya-kanya ding mga sektoral na plano. Banggitin ko na dyan ang turismo, ang DepEd, ang atin pong DICT, ang atin din pong TESDA. Meron po siyang may kinalaman sa Technical Education and Skills Development. At siyempre, Ray, yung pong mga departamento kagaya ng DTI, ang atin pong DA, meron din po silang mga plano na ang magiging bahagi noon ay magkakaroon ng tinatawag na consolidation at magkakaroon po tayo ng paggabay sa pamamagitan po ng pagtatatag ng isang Trabaho Para sa Bayan Interagency Council.